Mga nagawa ni Vice Presidente Sara Duterte. 1. Pagpapalawak ng mga programa, hindi lamang sa National Capital Region kundi pati na rin sa Visayas at Mindanao. Kabilang dito ang medical at burial assistance, Pagbabago Campaign, Libreng Sakay, at Peace 911. 2. Pagtutok sa edukasyon, isinulong niya ang mga reforma upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa bansa. 3. Pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad at iba pang natural na sakuna. 4. Pagtutok sa kapakanan ng kabataan. Itinatag niya ang mga programang nakatuon sa kalusugan at kaligtasan ng mga kabataan, pati na rin ang pagtulong sa mga magulang upang mapabuti ang kondisyon ng mga kabataan sa bansa. Lima, nagbigay siya ng suporta sa mga programang pangkapayapaan at mga hakbang upang mapanatili ang kaayusan sa bansa. Sara Duterte, para Presidente. Comment below. CSTK channel subscribe, follow.